Alam mo ba ang gagawin mo kung mayroong sinasaniban malapit sa lugar mo? Sapat na ba, Ka-Ventures, ang kaalaman mo para harapin o para pakialaman ang mga ganitong senaryo? At sa ganitong modernong panahon, ay naniniwala ka pa ba sa mga sinasaniban? Ngayon, sa video natin na ito, mga ka-Ventures, ay babahagi ko sa inyo kung ano nga ba ang mga dapat gawin sa tuwing mayroong sinasaniban malapit sa ating lugar. Ano nga ba ang dapat natin gawin sa tuwing may sinasaniban sa ating lugar? Dapat ba tayong matakot? O dapat mas pag-igihan pa natin ang ating kaalaman patungkol sa mga ganitong pangyayari sa ating paligid? Hindi natin naiiwasan at hindi maiiwasan na paminsan-minsan ay may mga ganitong nagaganap sa ating lugar, sa ating mga kapitbahay, sa mga eskwelahan, sa mga pampublikong lugar, o kung minsan ay sa ating pamilya. Hindi natin alam kung ano ang pinanggagalingan ng mga pangyayari at mga pagsanib na ito. Pero isa lang ang sinisigurado natin, ito ay hindi galing sa mabuti. Mga ka-Ventures, kung may sinasaniban sa inyong lugar, ang unang-unang kailangan nyong gawin at ilagay sa ating isipan, huwag na huwag kang matatakot. At kung sasabihin mo na hindi mo maiiwasang matakot dahil ito ay gawa ng kadiliman, maaaring hindi ito maging magandang katwiran. Dahil papaano mo masasaliksik at malalaman ang isang bagay kung kinakatakutan mo itong puntahan at kinakatakutan mo itong alamin? Walang magagawa ang takot, mga ka-Ventures, kung uunahan tayo nito. Kung may sinasaniban sa inyong lugar, kung iiba man ang kanilang boses, ang kanilang mga kilos, ang kanilang tingin, ang kanilang paraan ng pagsasalita, ay mabuting ikampante natin ang ating sarili at alamin natin ang mga susunod na dapat gawin. Sa tuwing mayroong sinasaniban sa ating mga lugar, unang-una, huwag tayong matakot. Pangalawa, isipin nating mabuti kung sino nga ba ang mga taong dapat nating tawagin o dapat humarap sa isang taong sinasaniban. Maiging kung ikaw ay may mga kakilalang taong may kaalaman sa espiritual na mundo, sila ang iyong tawagin. Sino-sino nga ba ang mga ito? Ang mga kilalang manggagamot, albularyo sa inyong lugar, at ang pinakamahalaga, pari o pastor na kakilala ninyo na sanay magpaalis ng masamang espiritu sa isang sinasaniban. Dapat, ka-Ventures, ay alam mo kung sino ang mga taong dapat mong lapitan. Dahil ang mga ganitong pangyayari ay napakahirap ipaliwanag. At hindi lahat ng tao ay papaniwalaan ka sa oras na sinabi mo at ibinalita mo sa kanila na mayroong sinasaniban. Ang pagsanib ay totoo at ito ay nasa Biblia. Sa isang lugar na pinuntahan ng ating Panginoon, ay sinalubong siya ng isang taong inaalihan ng masamang espiritu. At inutusan niya ang masamang espiritu na lumabas sa katawan ng taong yon at pumunta sa katawan ng isang hayop. At nangyari yon at gumaling ang inaalihan ng masamang espiritu. Ang isa pa, ka-venture, sa dapat mong malaman sa isang sinasaniban ay kung totoo nga ba ang nangyayaring pagsanib sa kanya. Bakit natin nasabi yon? Base sa ating mga eksperyensya sa mahabang panahon ng ating panggagamot, hindi lahat ng sinasaniban, mga ka-ventures, ay sinasaniban o inaalihan talaga ng masamang espiritu. May mga pagkakataon, ka-ventures, na ang isang sinasaniban ay parte lang pala ng kanyang emosyonal na dinadala, psychological na problema, o kung minsan ay kawalan ng tiwala sa sarili. Kaya nangyayari ang mga bagay na ganun sa kanya. Mabuting alamin natin kung ito nga ba ay totoong pagsanib. Dahil pag ito ay nalaman natin kung ito ay totoo, alam natin ang mga pamamaraan na dapat natin gawin. Ang isa pang pinakamahalagang bagay, ka-ventures, na dapat mong gawin tuwing may sinasaniban sa lugar ninyo, huwag na huwag mong ilagay sa kamay mo ang kaligtasan ng taong isang sinasaniban. Lalo na kung wala ka lamang alam pagdating sa aspeto ng pagsanib o paggagamot sa merong sanib. At mga ka-ventures, hindi naman porket sinabing nanggagamot ay kaya magpaalis ng masamang espiritu. Alam naman natin na ang banal na espiritu ay pinapadala ng langit sa oras na kailangan-kailangan. O kung gaano katindi ang pagtawag at debosyon mo sa kanya. Ka-ventures, kailan ba nagaganap ang mga pagsanib? Hindi natin alam o walang oras to kung kailan magaganap. Walang pasabi, walang oras, walang araw. Kaya dapat kang maging handa sa oras na may mga ganitong pangyayari sa inyong lugar. Gaano ka ba nakakasiguro, ka-ventures, na totoo ang pagsanib ng isang tao sa paligid mo? Maaari mong alamin at saliksikin ang mga bagay na yan. Ginawa po natin ang video ito upang hindi manakot, pero upang magbigay ng babala, paalala, kaligtasan sa bawat isa.
Dahil hindi lang katawan ang nagkakasakit. Minsan, pati ang isip at ang kaluluwa ay kailangan bigyan natin ng pansin. Mga ka-ventures, ang pinakahuli at ang pinakamahalaga sa lahat, kung ano ang dapat mong gawin tuwing may sinasaniban sa lugar ninyo, walang iba kundi isang pinakamabisang panalangin o pagdarasal. Dahil ang pagdarasal ay isang sandata na matatawag natin lagi nating daladala, ating kalasag sa oras na tayo nasa kagipitan. At ka-ventures, sa gitna ng pagsubok at pakikipaglaban sa kadiliman, ay mas mabuting palakasin natin ang ating pananampalataya, ang ating debosyon at tiwala sa Diyos na hindi niya tayo iiwan, lalong-lalo na sa ganitong mga pangyayari na mayroong sinasaniban. Kaya kung meron mang sinasaniban sa inyong lugar, wala kang dapat gawin unang-una kundi magtiwala sa Diyos at ibigay mo lahat sa Kanya. Kung ano man ang dinadala ng sinasaniban, kung sino man ang sinasaniban, at ano man ang sumasanib. Magtiwala sa sarili dahil ang demonyo ay kayang sirain ang kahit ano. Kahit ang tiwala mo, kahit ang pananampalataya mo, ay kayang-kaya niyang sirain. Kaya ito ang pinakamahalaga sa lahat. Magtiwala, manampalataya, magdasal. Yun lang po sa video natin na to. Ito po si BASSventurez. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta. At bumabati po ako sa inyo ng Happy, Happy New Year. God bless. Sis! Ibo yan, no?
<laughs>